Ito, mama. Mama. Mama.
Kinikwento ka, kinikwento nga kita sa bahay. Kasi akala nila, sa close talaga namin si Kenji. Balita ako, bago.
Ito yung lang.
Oo. Tikman mo.
Hindi, na-close namin, dalawa nila, ano, ni Kenji. Alam duwa. Anong nakikwento niyo ako? Eh, tata, siyempre, may kita yung truck ko. Yung eh, kaya, ganyan, ganyan.
Sarap niya.
Kasi, ano rin ka
Hmm. Gusto pang mag-business ng ballpen.
siyempre, panahon nila. Mamaya na ako naging close nila, Joshua. Ay, sasabihin ko, ikaw na naman.
Mas mar ma dito marami rin kumakain eh, no? Sa kanila. Dito sa kabila.
Marami din kasi ano.
Emerald.
Kasi ano sabi sa'yo sa Emerald.
Mm.
Hindi yan ang dating negosyo nila.
Gumaya lang sila.
Hmm, sila lang ang may-ari niya. Ang negosyo na dati itlogan. Tindahan ng itlog. Doon sa tabi ni Kuya Mang.
Mas masarap kasi kainin dito.
Makikita mo yung mga ano niya.
Ano yan, is dahon ng ano yan, amorsolo.
Daw ng?
Dahon ng sa Tapos na sila.
Hmm?
Tapos na.
ten twenty-six pa lang, no?
Kasi,
Ubos na.
bago magsimula sa hapon, bago pumunta rito, yung galapong ginagawa na yun doon sa bahay.
Hmm.
Ang gumagawa lang ng pamilya lang.
Hmm.
Hindi yung sinishare sa iba. Hindi yung sinishare, yung timpla ng galapong nila, hindi nila sinishare sa iba yun.
Hmm.
Kasi, galing pa yun sa tatay, si Karesty. Siya talaga yung nagsimula, nineteen seventy pa lang. nineteen seventy pa lang. Kasi yung si Karesty, dating ano yun, dating janitor dyan. Dito sa Saint Mary's School. Tapos ang janitor. Tapos nagtayo siya ng ano, yung bibingkahan dito sa labas.
Hmm.
Kasi dito sa labas ng ano dati.
Hmm.
Kaya lang hanggang sa ano, siyempre sa ta- hindi lang basta pumatok sa tagal na ng tagal ng tagal ng panahon, sa sobrang tagal ng panahon, siyempre, yung mga dating estudyante dyan sa ano, Saint Mary's, nag-graduate na, nasa ibang bansa ng mga ano, yung mga nagkatrabaho na.
Pumatok.